Hi guys! So for today's video nga po ay magde-declutter na ako ng mga newborn clothes ni Baby Lucky. Hay nako, ang bilis-bilis lumaki ni Baby Lucky. Kaya ngayon yung mga newborn clothes niya ay hindi na niya kasya. Mabuti na lang talaga hindi ko dinamihan ang pagbili ng mga newborn clothes dahil alam ko namang mabilis niya lang niya itong malakihan. Pero yung iba dyan ay hindi pa talaga niya nasusuot. Brand new pa yung mga iba dyan, guys. So, ipapamigay ko na lang itong mga newborn clothes ni Baby Lucky dahil napagkasunduan namin ni Dan Kwakwak na hindi naman na kami magkakaanak pa muli or ulit. So, si Baby Lucky na ang aming bunso. Yay! Baby Lucky! Napaka-lucky namin dahil sa'yo, Baby Lucky. Sana paglaki mo ay mapanood mo lahat ng mga video na ito. So, yung mga yan guys, mga damit na iba ay hindi ko rin naman po binili. Binigay din po sa akin ng kapatid ni Dan Kwakwak. Ipapamigay ko din ito sa asawa ng kapatid ko na malapit na rin manganak. At lalaki din po yung kanyang anak, kaya ipapamigay ko na lang po sa kanya. So, ito na lang yung mga natira na damit na nilabhan ko noon, yung mga 0 to 3 months na damit ni Baby Lucky. Actually, napakadami pa niyang damit, guys. Madami talaga akong biniling damit para sa kanya, pero mostly kasi ay yung mga kasya, 3 months pataas, hanggang 3 years old ata siya, kasya sa kanya yung mga pinagbibili ko noon doon sa Hong Kong. At marami pa akong binili. Talaga namang pinaghandaan namin ang paglabas ni Baby Lucky. And sa mga nagtatanong nga po pala kung cesarean ba ako or normal delivery, normal po guys, normal po. At ang bilis ko lang po siyang inilabas, ano, dahil hindi ko naman first time at alam na alam ko kung paano gawin yung agad. And sana ma-follow nyo din po ang Baby Lucky page natin, ang page ni Baby Lucky. Thank you so much po and have a good day!